Ganyan pag gagawin sa okra, no? Tatanggalin yung gilid niya tsaka yung puno, ganyan. Ayan. Gisa na tayo. Mga kaGiGiL, lulutuin ko yung aking paboritong ulam na gulay, ano. <laughs> Ay paulit-ulit talaga, hindi ako nagsasawa sa kanya. Masarap kasi. Ayan. As always, lutuin maigi ang kamatis, mga kaGiGiL. Lagay na po natin mga gulay natin. Lagay na po tayong tubig, mainit. Ayan. Lagay po tayong chicharon. Ayan. Yan, tikman na po natin, ano? Mm. Sarap. Kain na tayo mga kaGiGiL.